Angay na ba nga wad-on ng tradisyon nga kana ganing Basaan Festival <laughs> sa fiesta sa San Juan kay naa day mga nadamay nga wa man mi kabalo ana inyong tradisyon, nganong damayon man mi ninyo?
Kining fiesta, no, sa San Juan, gina-celebrar day niini ang ilahang patron, which is si Saint John.
Oo.
So gina-celebrate kini every June 24 and kining tradisyon, ang ginatawag nga Basaan tradition, kini ang pagkomemorar katugong
Yes.
Gibautismohan ang atoang si Jesus Christ.
gibautismohan ni, yes, ni Saint John. So kana siya ang ilahang rason nganong ginaselebrar nila kini, but aside from that, gawas niini, duna pud sila ginatuohan na kini ang pouring of blessings.
John the Baptist.
So murag ginana siya.
Unsa man gyud day Renz og day Abe?
Ah.
Ug mahumod kag panalitan masabligan kag tubig pinaagi sa piyesta ni San Juan.
Ah.
Unsa man matagamtaman na ba nato ang pagkabalaan?
Unsa? <laughs>
<laughs> Siguro ka mo feel og kabalaan, no? Kung mahumod ka nga padung ka ngadto sa trabaho ba?
Oh. Na. Kay mo kag makasumbag yun siguro kog tao.
Unya sakit pag yun ana.
<laughs>
Dili tubig nga kanang gikan sa gripo.
Na.
Ang uban hubog na day
Patay.
Ah, oo.
Renz og day Abe na gikan sa kanal.
Hala. Patay. Na.
Na. Nay ana lapok.
Oh, kana, di ba?
Oo. Oo. Na.
Anong murag lain naman eh.
Ginoo ko intawon.
Murag wa na pod na mao. I mean, atong klarohan ha, ginarespeto man nato na
Abot lang.
Yes.
kay sa ato man ang mga kaigsuonang Katoliko, ilaha man na.
Bitaw.
It's just that kung mulapas na gani nga murag wa na mao na anay mga
Bitaw, bitaw. Mao gyud.
Yes.
naangin nga ubang tawo, di na gyud na mao.
Mao gyud. Bitaw tinuod.
Kana.
Oo, na itong gi-upload ni Gian Bangkaray. Makita man nato diya karon sa atoang live streaming Radyo Mandong Radyoman Abi nga naa pud nagbugal-bugal nga lalaki, unya iyang gidilaan pag yun ang iyahang katong motorista nga niagi, nya gibasa-basa niya.
Yes. Oy.
Ginoo ko intawon.
Oh, unsa naman taon.
Naunsa naman ni.
Ang uban ko kay piyong na lang kay expected na mga basa sila sa tubig.
<laughs> Mapiyong na lang ko kay mabasa sa ron.
Ang pait ana ba no nga mga apply bitaw kag trabaho day.
Uy, kana.
Yes. Oh, dala-dala pa nimo mga requirements.
Unya dala-dala pa ni requirement niya ni agi ka ng barangay nga napista niya.
Oo. Yes.
Kana po yun.
Ginoo ko in taon niya nag-ampas pa ka sa oras para makaabot ka sa imong interview.
Ay, ingnan. Ingnan nimo dito imong interview eh. Pasensya ilang jud ko kay niagi man gud kog fiesta sa San Juan. Feel na ko mao na ni ang panalangin.
<laughs>
Panalangin. Mao na ni ang sinyalis.
<laughs> Madawat na ko karon. <laughs>
<laughs> Nga inyo gyud kong dawaton, mahayr gyud ko ninyo. Di gyud ko ninyo balibaran. <laughs>
Again ha, klarohon nato mga kasama nga among girespeto
Yes. Okay na sila.
Mao na sa tatay, oh.
na. O girespeto namo ng inyuhang kining tradisyon. O unta respetuhon lang po ninyong uban nga wa pod nakabalo ana inyong tradisyon.
Yes. Tinuod man.
<laughs> Naas tatay.
Magtatay, oh.
Oh.
Dara,
Oh, very chill.
Oh, gigmay lang.
di basta-basta na ba
Oh.
Yeah, lipay pud kay siya.
Na-enjoy pod niya.
Kay kana kani nga, at least naka-participate.
Oh. Oh,
Nakaparticipate siya.
<laughs> Pero bitaw mga kasama, kini
nakaparticipate ko.
Nan.
actually di man kay ko familiar sa ruta sa Manila na kung pwede ba ni malikayan?
<laughs> Yes.
Dili ko sure kay kana
Oo.
Bitaw.
pud unta akong tambag, like for example kung dapat aware gyud pud ka sa mga ganap kay kini nga fiesta no naman ni and annually man ni ginabuhat.
Oo.
So kana lang pod.
Pero naa man gyud uban gyud dili gyud maka. Bisan siguro ako moagi ka Juman Abi bisan unsa kalibutan ako unsang adlaw ako gyud ang inot, diba?
Ah. Oh, kana na.
Nga mga ingon ana. Oh, dili po ko mo kaingon nga kuan siguro naa gito dito si sa kining mga tawo ba, mga residente.
<laughs> Yes.
Oo.
Ambot lang diya sa San Juan Agda, oh. Mabay nabad sila yung ano diya.
Oo, naa Radyo Mandong. Naa siya. Oo.
Pero dili kayo grabe
Bisan Nado man po ni mga Dabawenyo gud po, no.
Mao po, tanaw.
Mo respeto man pod.
Diba? Ingon pa nila kanang ilaha man ning katungod, diba? Pero hinumdumi pod, mga kasama, that your right ends when the right of others begins.
Tanawa.
Begins.
Oh,
So,
Tinuod
Abrihan.
gyud na siya. <laughs> Bisan pa maglingaw-lingaw ka. Actually, naa po ni ingon ani nga festival sa Thailand. But ang ginagamit is itong water gun lang. Kung pwede ato lang unta. Pero still kato dapat yun, no, panawagan pod sa LGU. They have to revisit this tradition. Siguro kanang mas maayo sa isa lang ka specific nga lugar, dili nang sa kadalanan kay murag wa gyud na mao.
Bitaw. Para Napay option ang mga motorista day nga makareroute day ngadto sa mas luwas nga lugar para nga dili sila mga humon.